Tila daw po nag-iba ng tono si PBBM dahil mukhang matapos nga na magbigay ng pahayag itong si Juan Ponce Enrile, mukhang sang-ayon na or mukhang suportado na ni PBBM ang impeachment complaints laban nga kay Sara Duterte. Nag-iba daw ng tono. Sigurado kayo? Baka kasi yan talaga yung tono niya. Kaya lang kasi magaling siyang magbigay ng statement. Pleasant. Hindi masakit. <laughs> Hindi katulad ng mga Duterte na bara-bara. 'Di ba? Pag nag-alburuto, walang pigil. Ibig sabihin, hindi ginagamit ang kokote. Yan po ang totoo. Kasi ngayon, ito daw, impeachment versus Sara Duterte, baka daw masapawan ang campaign period. So merong magandang rason si PBBM. Malay ba natin kung yan na rin ang kanyang rason noon pa? Kaya ayaw niya na ituloy ng mga mambabatas ang impeachment. Ngayon nga lang, eto na ang sabi niya. Wala namang choice ang House of Representatives, lalong walang choice ang Senate. Once the impeachment complaints are filed, dapat talaga nilang trabahuin yan. Tama naman. Napaka-pleasant din nung kanyang statement na ito. Meron bang nabago sa pagiging pleasant ng kanyang mga pananalita? Parang wala naman. Ang nabago lang siguro ay yung interpretasyon netong mga DDS at netong mga galit na galit sa liderato or sa administrasyon ni PBBM. 'Diba? Yun ang nakikita natin. O ayan. Nirerespeto, natural dahil advisor niya yan. Nirerespeto ni PBBM ang pahayag at stand ni Juan Ponce Enrile tungkol nga sa ginawang rally ng INC. President Ferdinand Marcos Jr. expressed his respect for Presidential Legal Counsel Juan Ponce Enrile stance after the latter opticized or criticized opposition to the impeachment complaint against VP Sara or Sara Duterte, which was highlighted during a peace rally organized by the Iglesia ni Cristo. Totoo naman na dapat ay igalang at pairalin pa rin natin ang proseso ng batas. Yan naman ang punto ni Juan Ponce Enrile. Dahil kung titignan niyo po, malaki yung numero. Ang daming lumabas sa kalsada, ano? Ang laki ng turnout ng rally na itong mga INC members. Pero Totoo na meron kayong pagkakaisa. Yun yung masaklap. Dahil sa pagkakaisa na yan, ipinapahamak din po kayo na ang ibig sabihin, kahit hindi na tama, ay suportado at nagkakaisa pa rin kayo. Nasaan doon yung aspeto na pwede niyong ipagmalaki? Di ba wala? Kasi eto daw na mga ito, itong mga INC, sinasabi na ang mga Katoliko ay talagang mas marami kumpara sa INC. Pero wala daw pagkakaisa. Kasi po, may kanya-kanyang kaisipan tayong lahat. Katoliko ka man o anumang relihiyon meron ka. Sa inyo kasi, kayo ay sunod-sunuran. Kaya nakikita yung pagkakaisa sa inyo pagdating sa mga desisyon. Talagang hindi tayo magkakaisa pagdating sa kaisipan at desisyon. Lalo hindi tayo pwedeng magkaisa pagdating sa pansarili natin prinsipyo. Eh, etong mga INC kasi, dinidiktahan kayo kung ano yung dapat niyong prinsipyo. Masaklap yon. Good luck.